So ngayon pala mga Jai, pupunta pala kami ng hospital.
Gawa
Nang ipapacheck up namin si Jana Renz. Ang dami na kasing nagbago sa katawan niya due to his work.
ang
Nasa punto na kami na yung katawan niya ay naningil. Ganito talaga ang magiging resulta kapag nasubrahan ka sa kayod.
ta
Hindi kiyod ha, kayod. Ang una pala naming pinuntahan is yung clinic.
ang
Dito lang yun banda sa simbahan tapat.
nagpat
Nagtanong-tanong muna kami kung magkano ba talaga yung palaboratory at pa-check up ng dugo niya. So ayan, in-interview muna siya kung ano ba talaga daw nararamdaman niya.
niya.
So ayun, sinabi na niya lahat.
Niya.
Pagkatapos, pina-fill up na siya ng mga information niya. Hindi ko na lang din na video kanina.
Niya. Na
Lumipat na lang pala kami ng public hospital dahil medyo may kamahalan talaga yung presyo sa pagpalaboratory at pa-check up.
dahil
So ayan, buti na lang may alam kaming malapit dito ng hospital.
up
Dito lang din banda sa amin, sa Baras.
ak
Akala ko talaga nung una is private siya na hospital. Gawa ng ang ganda ng pagkapwesto niya.
tal at
Medyo konti lang din yung tao kaya pabor din sa amin.
pab
Ang pangalan pala ng hospital na to is Rizal Provincial Hospital System, Tanay Annex.
is
And yes mga Jai, kahit saan man kami mapadpad, dala-dala pa rin namin yung dalawang anak namin dahil wala naman talaga kaming mapag-iwanan dito.
dahil so ayan, pumasok ako kaagad para magtanong sa guard.
Pagkatapos binigyan niya ako ng slip para fill upan ng information ni Jana Renz. Ang rason talaga nito mga Jai kung bakit kami magpapa-check up ngayon.
Ang
Gawa ng dami niya nararamdaman.
ngayon, palagi nahihilo.
Lagi na lang masakit ang ulo niya. At may times pa talaga na nagno-nosebleed na siya. So ngayon natin malalaman kung ano ba talaga ang findings.
Siya. Mas
Maigi naman talagang maagapan natin habang maaga pa. Ang hirap magkasakit talaga sa panahon ngayon.
pa lalo
Lalo na't hindi kami taga rito at nangungupahan lang talaga kami.
kahit
Kahit kailangan man niyang pumasok sa trabaho, nangangailangan rin ng pahinga yung katawan niya.
ho
Dahil pakiramdam niya, sa kaka-overtime niya parang bibigay na yung katawan niya.
niya sa
So ngayon natin malalaman kung ano ba talaga ang findings ng doktor base sa mga nararamdaman niya.
niya.
So ayun na nga, it is sad to say for me that over fatigue na daw siya.
It na kaya dahil
Daw nagto-nosebleed na siya dahil may ugat daw na pinakamaliit ang pumutok.
tok dahil
Sanhi ng sa sobrang pagpupuyat. Dahil nga din dun siguro sa schedule ng trabaho. Night shift kasi siya.
night siya
Kaya siguro hindi nakapag-circulate ng maayos yung dugo niya. Isa lang ang masasabi, katawan ay ingatan dahil yan lang yung ating puhunan.
niya ko dahil
Dahil hindi natin masasabi ang panahon kung hanggang kailan ang ating mga lakas.
kung huwag
Huwag abusuhin ang sarili kahit nangangailangan pa kayo ng pera.
dahil ra
Dahil aanhin mo naman yung pera, pero yung katawan mo ay parang mamamatay na sa pagod. At isa na rin tong leksyon para sa amin.
at alag
Alagaan ang sarili dahil mahal ang magpa-hospital.
tal
Bahala na kung wala kaming pera sa ilang araw basta nakapagpahinga siya.
siya.
And yan lang muna yung update sa buhay-buhay natin.